Yan.
Sabi, ang lakas ng agos. Ay laki, ano yung pumuti na yan?
Kaya ang laki oh.
Ang laki.
Sayang ah.
Ano yun, huli o ano? Ayun oh, huli yata.
Nahuli ata. Dandanin mo lang.
Alokin nyo yung mahal nyo sa buhay. Kasi pag hindi nyo alok, minsan sa sobrang busy, nakakalimutan nila. Kaya laging pagkakain-kakain na kayo. Kain ka na mahal.
Ayan.
Ang park po kami dito ni Ethan ng sasakyan at mangisda kami. Sa ibang spot naman. Dito. Binaha.
Ayan na. At
At masama naman yung panahon. Ayan o.
buti na lang, hindi masama yung nagbablog.
<laughs> Medyo haggard nga lang po tayo.
<laughs> Haggard.
Ah, pero kung nakakita tayo ng maraming huli. Na tayo. Ano yan? Tingin-tingin ako sa tinatapakan at maingat.
Ang ganda pala dito. Pwedeng taniman ng mga gulay-gulay.
Oo. Mabilis lang kasi lumago yung damo dito. Binako po ito. At mga minsan manguha kami dito ng Ethan ng mga tutubo dyan, mga tao.
Kangkong, kangkong na ano?
Kulitis. Hindi yan kangkong. Dito banda ako nakakita ng ano dati eh, yung maraming tinapon sa ilog. Mga bag, dami.
Dito.
Ano yung puti na to? Kabuti. Kabuti nga. Ano? Hindi.
Mahihilo ka dyan ng maimbing.
Hindi ako nakain. <laughs>
<laughs> Kaya, yung mga ano eh.
Yung juice nga nila eh. Dito namatay sa kabuti eh.
Kaya, ayan.
Hmm. Ayun, napakarami ng isda. Ayun.
Dami talaga no.
I-ready ko na dito, no?
Oh, dyan na.
Ang aming po dalang meron.
Ay, may kasamang pagong. Ayun oh, lumalabas yung ulo.
Huwag natin.
Takot.
Huwag natin hulihin.
Sumilip.
May sako po kami dala dito. Dalawa na. Ayan, malaki to.
Dalawa na po yung sako, ayan oh.
Kasya na kami.
Kasya na isang tao.
Ang dala namin ito na dalawa sakong tilapia.
Pwede. Hmm. Hangin ng hangin. Ang ganda po ng panahon. Wow. Tapos yung hangin ay nakaka-press sa katawan. Tapos yung mga sasakyan po yan, nakikita mo yan. Parang nasa movie lang po yun, napanood.
Ano yun? Totoong ano yun? Dala ng baha o binako? Dala ng baha yan.
Binako yan.
Putik ano?
Mukhang binako.
Para siguro ano?
Padilis, bilis yung pag-agos ng tubig.
O ito. Nagputi ka siguro yung daanan dyan. Grabe yung lambat natin. Hindi pa tayo makabili. At naghanap kami ni Ethan ng bilihan ng lambat.
Sunod ay maghanap kami ng bilihan ng lambat kasi may mga may mga lambat na naman po, kaso lang iba po yung ano.
Hindi yung maganda.
Oo. Iba po yung bato-bato niya kasi yung gusto po namin lambat yung ganito, yung may ano siya dito, may takip.
Hindi may balot. Oh, sa, sa iba po naman ayaw na may balot.
Yan oh. Ayan.
Ito yung labas.
Eh gusto niya may balot para safety.
Ito kasi pag may balot, pag may balot po, ano?
Ay. <laughs>
Wala to Pag may balot, safety.
Ano?
Ay, hindi siya nagkakagulo-gulo, no?
Oh, tawa ka. Oh, hindi siya nagkagulo, hindi siya lulusot. Basta-basta kapag kasi yung may ba, yung walang balot, <laughs> lulusot sigurado 'yon.
Oo. Hindi ma hindi mapabilog.
Problema ka. Siyempre malaking problema 'yun, ma. Problema ka sa paghagis, 'yun po 'yun. <laughs> Pati po yung ano isa, di namin alam, di namin, di namin alam kung saan banda yung ano. Ba't ang haba yan, no?
Bibilog.
Nalilito ako dyan eh.
Hindi nabilog yung banda rito.
<laughs>
Banda lang tayo, tiba.
Yan po yung ano.
Baka bibiglain dito ah.
Ayan. Huwag mong takbuhin. Dahan-dahan mo na lang. Baka madulas ka dyan ay ikaw yung malambat ng tilapia. Ang dami, ang dami.
Alam mo ako ah.
Huwag tayong maingay masyado. Para marinig, di po tayo marinig. Ayan no. Tatalo nila sila. Pumunta sila sa gitna. Ayan, nagisa mo bro. Huli mo yung yellow.
Nako.
Hmm, grabe.
Letter Y.
Peter Y. Okay yan.
Hindi pwede yun.
Marami pa rin yan. Maraming huli yan.
Hindi yung pang Olympic. Marami na po kasi tayo kaya hindi nagbabalance yung kanyang bilog. Ang dami sana.
Oh, laki yun ah. Ano yung kumidig mo na yun? Kumidig. <laughs> Saan ka dadaan?
Tanggal lang tayo.
Doon ka na lang. Sa gilid.
Tanggal lang.
Kasi may mga ano dito. Ano yung yellow? Nakuha mo yung yellow. Malaki.
Laking yelo. Ay, nakatakas pa.
Nakatakas. Ano yun? Malaki kanina yung ano yun.
Sayang.
Sayang yun oh. Tignan niyo po yung ganda po ng tilapia po dito.
Ano tayo? Mayroon dito mga ano. Dito rin. Dito pa, marami pa sila dito.
Ilagay mo na lang minsanan para ano.
Lagay natin dito.
Para diretso na. Diretso lagay na. Maganda po.
Ay, may jaguar ako nahuli na, no?
Meron, meron.
Ang liit. Sino pa ang jaguar? Saan na? Ayan, so.
Inilalagay nila sa aquarium eh.
Aquarium to.
Yan, anin mo nga yung ano niya, yung labi niya, paano ba lumaki yung jaguar?
Ayan.
Ano pinagkaiba ng tilapia?
Pag ma, pag ma, pag, pag malaki yung chismis, ayan o. Yung tilapia, hindi na haba eh.
Hindi na haba. Kahit marites na yung tilapia ngayon, hindi na haba.
Ayun, yung jaguar, nahaba ang kanyang labi.
Grabe naman yan. Iba-iba pong klase, kaya kaya po ng tao din, no.
Kuha na to, no?
Kunin mo na yan, pwede yan.
Nalaglag pala, sayang yung yelo.
Nahulog yun eh.
Laki.
Talagang hindi pa napapanahon na mahuli yun. Darating din yan, babalikan namin yan.
Ang ganda ng spot dito.
Maganda nga, malinis, maaliwalas. Tapos ang daming mga sasakyan. Ayan po. Parang nagkakarera na po sila dito.
Nakatulong din yung baha, ano.
Oo.
Sa, uh, paano kasi nalilinis yung, ano, nakalaglag. Ahas ba yun?
Na.
Parang narinig ako yan nakalaglag. Sa likod.
May maliit yun na nahulog siguro kanina.
Kala ko ahas na naman.
Hindi. Maganda oh. Maganda po yung ano dito, ilog.
Ayun.
Kahit malakas, kahit po ay yung ano po yun, yung tulay na po yan, ay kahit lagpas na po yung tubig dyan ay dire-diretso pa rin po yung agos. Ano yung kakaiba no?
Isang dagat.
Ayan no. Hmm. Kasi maliit lang, tapon mo na.
Pero maliit siya.
Magpaparami pa rin para mas marami sila, mas masarap.
Ito ko babanatan ulit.
<laughs> Banatan mo. Saluhan mo, huwag mong banatan. Mamaya mababanatan mo yan.
Kasi hindi nabilog ko anong tahi natin na kalahati lang ka lang pagitan.
<laughs> Ano lang po yun ay taing-taing ano lang po. Hindi po namin kabisadong magtayad para magamit po yung lambat pansamantala.
Ang hinintay po namin at may padala po yung ano sa amin, sponsor, pambili lambat.
Ayan po, at lucky po kami at pasalamat po kami sa sponsor at may nagpadala sa lambat. Ayan po, maraming salamat po sa iyo.
Thank you po. Thank you, Ma'am Aida.
At ayan po, kay Ma'am Aida.
Pagaling ka po, ma'am.
Ayun, talagang hindi na ano yan nung sabit na yan.
Hindi na nabilog. Ganun lang talaga yun.
Yung mga, yan, marami yan.
Ayun, mga sabit. Ang lakas ng agos. Ay, laki. Ano yung pumuti na yan?
Kaya ang laki oh.
Ang laki.
Sayang ah.
Ano yun? Huli o ano? Ayun oh.
Nahuli ata.
Huli yata.
Ay, dandanin mo lang.
Ano?
Karpa ata yun ah. Silver carp.
Oh, grabe, ang laki oh. Ang laki, ang dami. Oh, ay, nakawala.
Nakakatakas.
Ano, silver carp. Nakatakas na. Dami sa ano. Ano?
Ayan oh. Maraming mga tilapia yan. Hindi nawawala ng tilapia.
May ano pa. Sabit. Nauubos eh.
Sayang yan. Ang laki yan ah.
Ang laki. Sarap-sarap pampaksiw nun.
Kaya nga.
Kuha na rin po.
Pero di pa nahuli.
Maliliit na ganito. Paksiw ko na lang yan. Pampintang. Diba?
Hmm, pwede din.
Prito.
Kung prito no.
Kasi yan sa ano eh. Box. Ano? Lunch box.
Talagang yung pintang po nila dito ay di pwede yung sobrang laki. Hindi rin pwede yung sobrang liit. Yung tamang size lang po yung pinipintang nila.
Meron silang isda na ano eh. Maliliit yung mga haba. May mga itlog no. Maliliit lang. May mga itlog.
Oh, masarap yun. Yung, yung niluto po nila, pina-fried po nila.
Masarap. Pinapa-crispy nila. Para may konting harina.
Oo. Tapos yung tinik niya nakakain mo na, hindi mo na kailangan tanggalin.
Lahat. Kahit bituka nga eh. Nandun.
Hmm, sarap.
Ano kayang isda yun?
Galing nila yun.
May itlog po na haba.
Pahaba. Na para siyang di, parang di ko may ano yan eh, kung anong isda yan eh.
Mahaba siya. Di.
Pero pag binili mo yan sa ano, sa mga hot ay sa yung kinakainan natin, yung bumili tayo, parang nagshabu-shabu tayo.
Mahal tayo. Ay oo, ilang piraso lang, mahal.
Ilang piraso, tatlong piraso lang yan. Magkano na? Ang mahal-mahal.
Nakakuha pa tayo ng malaki.
Ayan, no. Yung malaking tilapia.
Shabu-shabu kaya tayo minsan.
Pwede rin. Magshabu-shabu tayo.
Minsan masarap.
Para maging mainit naman yung ano natin.
Hindi ko tayo ng sabaw.
Oo, wow. Gumagano na talaga. Tapos lagyan mo ng maraming sili. Wow.
Sarap na.
<laughs> Sarap. Grabing sarap yun.
Lalo pag tag-ulan, masarap tag-ulan eh.
Oo.
Masabaw.
Masarap talaga. Masarap talaga pag tag-ulan. Doon mo talaga malalasap yung ano, yung kaginhawaan. Kumbaga, <laughs> oo.
Pag nakabalot sa kumot o pag nag nagala.
Nandun na rin yung parang kumbaga yung lalong wala ka ng pasok tapos matutulog ka maghapon, no? Tapos umuulan kasi hindi mainit. Wow. Tapos kakain ka na lang gigising. Ayun, no?
Hmm, kalskis sa ilong ko.
Sarap. <laughs> Pumasok na. Ayan.
Kalskis ba yun?
Hindi, ano lang yan. Katas.
Kalskis ng tilapia.
Oo.
Ah.
<laughs>
Kahit maliliit po yan, ano yan, matataba.
Tataba yan. Mataba, matataba.
Pero yung sobrang ganito, hindi namin kukunin.
At saka sulit na sulit po yung ano nila, yung katawan ng tilapia po dito.
Pabilog, pabilog po yung mga uh, forty nila.
Oo. Sa Pilipinas nga kahit inalagaan nila ano eh. Um, tawag dito may mga ano pa rin, hindi talaga hindi nakalaki. May may payat. May may mga dambuhala kasing ano dun eh, kumbaga sila yung laging namumuno, nauunang kumakain, nauubos lahat. Lalo na pag ano, pag konti yung binigay mo pagkain nila.
Oo.
Akala mo nakakain na yung iba, hindi pala nakakain.
Ganun ba yun?
Kaya payat.
Kaya kailangan maraming pakain.
Oo. Para yung mga malalaki magsawa ng kumain, ay yung mga maliliit naman, yung kumukuha pa sa laki ay makakalaki sila ng maayos.
Hindi, doon lang talaga natagalan sa maliliit. Rosaw, ayun o, naglulutangan o.
Nagluta ka na po siya. Yan po, ang dami po nila. Yan o.
Ang dami palang ano, sa ilalim. Hindi yan, pabalik-balik.
Ang ganda ng buhay oh. Parang yung tilapia may peace of mind. Parang yung ano niya, may freedom siya na kumbaga walang manghuhuli dito. <laughs> Ganun.
Dito.
Ano kaya doon? Parang ang lalim-lalim doon. Simentado na ba yan?
Sementado, kalahatian ng semento.
Ah, tinanggal na pala dito yung kahoy, no? Di ba may kahoy dati dito?
Oh my God, tangay yan, baha.
Ah, baka ayun, doon, doon na pala.
Ano punta? May sako na naman sa unahan natin ah.
Yung sako, yun doon sa nag-viral. Dito ba yung viral?
Viral, million, malapit na mag-million views, fifty thousand na lang.
Grabe, no? fifty thousand na lang, oh, may one million views na po ni bro.
Naka first time. First time maka one million.
Talagang pinagpapala. Talagang ang mabait na tao ay pinagpapala. Ayan, no?
Nagpakawala ka kasi ng kalapate eh. Tayo ka lang.
Grabe naman, nagpakawala daw ng kalapate. Bakit kayo papakawala doon? <laughs> May isa pa. <laughs> Isa pa. Tapon mo na. Baka naman hindi naman magiging bilog yan.
Hindi na
Ayan po, at kunting ano na lang, fifty thousand, fifty thousand na lang.
fifty thousand na, nine hundred fifty na eh.
Oh, kunting-kunti na lang. Yan oh. Ano mo na lang yan, kunting-kunti na lang ay ano na.
Papanoorin nila yun, mga nanonood ngayon.
Nabu-, nabulabog mo yung mga ano, mga yellow. Umalis sila, ang dami nila, lumapit na eh.
Gano'n ba?
Nakikinig sa mga maritisan natin dito. O ikaw.
Ayan oh, ang dami nila dun oh.
Ayun, ayun, yellow.
Yan oh, ang dami oh. Grabing yan. Yan, huli yan.
Yun, huli. Huli, lubugin ko lang.
Pabulo. Dapat mabilis din ang pagbaba uh, ng ano.
Kailangan bilisan ko paghila. O ano, palagay mo.
Oh, dami.
Huli na.
Dahan-dahan. Oh, hindi.
Ay, wala.
Nag-ano sila. Ayun oh, sumabit pa.
Sumabit pa.
Hindi sabit ata, malaki.
Ay.
Malaki oh, yan oh.
Wala. May alambre dyan.
Ba't di siya nagtitiklop no? Nakakatakas sila.
Alambre dyan. Sumabit na nga sa alambre.
Alambre. O, sumabit na sa lambre, ilay mo.
Ha? Hindi sila nabubulsa?
Ayan oh, sayang. Ang dami pa naman yan. Malalaki.
Ito talagang lambat natin.
Kusa po silang ano. Ang naiiwan po yung mga maliliit na pumapasok po sa mga butas. Pero yung ano niya, sa gilid-gilid ay nakakawala po yung mga malalaki, mautak na rin po.
Hindi na nabubulsa. Hmm. Pero okay na yan. Mga pang ano natin, pang pintang.
Ano, masarap yan.
Kasi yung mga size, ganito po. Oh. Yan, mga katamtama yung bilog. Oh. Three finger yata.
Ayan no.
Pero yun yung masarap na prito. O kaya paksiw.
No, tapos masarap, ano yung crispy crispy. Wow.
O crispy. Mas gusto ko yan kaysa doon sa malalaki na hinihiwa yung tilapia.
Sarap yun. Hmm. Mas malasa kasi yung mga maliliit.
Oo.
Hindi siya matabang. Pero mas talagang malasa.
Papa, papalutungin mo, yan ang gusto mo.
Oo, tapos yung kakagatin mo yung may sounds na ano, may crunchy crunchy, yun no.
Saka mabilis siyang lutuin eh, hindi mo na hiwain eh. Paksiw po yung huli.
Ano yung mga malalaki.
Ah, kunin ko na po itong native naman ito, hindi yung lalaki.
Oo, yung mga native. Doon oh, ang dami nila doon oh. Ayun oh.
Hindi ito bibilog eh.
Kaya nga ang problema eh, dapat pala nabubulsa eh.
Hindi pala nabubulsa.
Yung kusa na silang lumalapit po, ayan po.
Ayun o.
Ayan oh.
Dali-dali siya, nakita niya may tao. Parang aatakihin sa puso eh.
<laughs> Ang dami nila, pupunta sila dito.
Tingnan mo.
Ayun oh.
Lawlaw na eh.
Grabe, ang dami.
Hindi na tahiin. Konti lang naman. Dagdagan na lang yan ni Ethan kasi may sako naman kami. Pag napapagod po kayo, pahingahan. Kaya po isang taga-video. Pag napagod na ako, si Ethan naman.
Oh, yan po yung ano to, yung anong tawag po dito, yung ginagawa po namin. Minsan po sinasabi pong tamad yung isa, nagasalita lang. Oh, hindi po yung ganun.
Kasi ano po ito, mabigat din po yung lambat. Saan ako tanhagit?
Saan na kanina?
Bundok.
Diyan oh, diyan, baka marami diyan. Sa mababaw.
O dito, ang dami. Dito.
Diyan na lang.
Pare.
Oh, pwede na. Isa no.
Tayo.
Malayo.
Ito.
Saan ba? Babain mo na lang kaya.
Ito. Okay. Ito, Yung yellow, gusto ko mahuli eh.
Mamaya pa yan eh.
Okay.
Pumunta sila ulit dyan. Dyan na. Ano?
Ang dami ito.
Ang dami dyan oh.
Okay.
Hagis ni bro. Ang ganda ng hagis.
Bilog.
Bilog na bilog. Sarap ng inulam nito. Kaya bilog yung hagis niya.
Sana mahuli yung buwang-buwang kanina. Laki nun, sayang. Ayan, huli na naman sila.
Huli na.
Kasi pag inaangat natin, nawawala na sila.
Ayan oh, ang dami nila oh. Ang, ang linaw po ng tubig. Yun mo, baka mahulog ka dyan. Ayan oh. Grabeng mga tilapia yan. Kaya pa. Tulak mo yung isang paa mo. Kahit gagano po kaganda po yung hagis ay kusa na po talagang nakakawala yung mga isda.
Bunas na.
Ayan no. May ngungo din po palang ano. Akala ko ngungo po yung ano.
Okay.
Ah, tabingi lang po pala yung bunganga niya. Oh, sabi niya nung sinasabi niya, nakikipag-usap po siya, di po natin maintindihan. <laughs> Oh.
Sa likod.
Ano na po si bro? Um, pagod na. Pagod na po sa paghagis.
Ang mga nahuli natin ay ano, mga talagang katamtaman.
Puro mga ano dito, yung mga
Siguro mga ano to, three months no?
oh, nagpapalaki dito yung area.
three months. three months, two months, ganyan.
Kasama nila yung mga ano nila, leader nila. Yung taga-pangulo.
Ulo.
Kung saan sila mag-i-stay para hindi sila mahuli.
Iba-iba talaga yung mga ilog po sa Taiwan, no?
Oo.
Kasi yung ilog, may mga jambuhan. Dito naman, mga maliliit dito.
Oo, mga native.
Pero dito, maraming kasama jaguar sa dalag sa lugar na. Silid na po tayo.
Ito yung area na ano.
Dala na yung mga ano, pwede natin pakinabangan. Mga ganito.
Pwede na yan.
Para magkakapatid sila eh. Naglalaro-laro.
Parang yung isang ano no, parang isang tilapia na nangitlog ay namisa.
Ito,
Yan na yung ano nila. Yan na lang yung, yung mga ang tawag dito.
ito yung area nila na pinaglalaroan.
Sama-sama sila. Yun yung lumalabas na yung mga ano, karpa ba yun? Yan, maitim ay yellow.
Ayun, jaguar. Oh. Janitor. Kita mo, janitor, laki. Nakadapa, kita mo.
Oo.
Parang dalag siya eh.
Kung gusto magpahuli, hulihin mo na naman yan.
Hindi.
Okay. Nandun lang, katamtaman. O, buhay na tayo dito sa Taiwan ng maginhawa. Kasi may libre ulam. May trabaho. Okay ba?
Hmm. Sagana talaga, no?
Only contract. Yan. Okay na po ito. Tingnan nyo po, mga pang paksiw-paksiw.
Ang ganda po ng mga tilapia.
At si Ethan na po ay magpi-fishing din. Dito na po kami ni Ethan sa spot ng paglulutuan at sa daanan may mga ampalaya.
Ang dami, oh.
Naglilipana na yung ampalaya.
Kunin mo lahat yan.
Kasi ano po, nag-back dito nung dati. Nakapulot kami ng pera dati. Pwede dito sa makmak yun. Oh.
Oh, masarap yan.
Sarap. Ayan.
Um, ano, ampalaya. Doon mas malaki doon, no?
Wala kang aas dito.
Wala.
Ayan, dito ang dami oh.
Ang lalaki, oh.
Oo. Green na green kasi basa sila ng ulan.
Kahit nga ano lang yan, eh. Mainit na tubig lang, panluto, pwede na.
Oo. Kahit nga yung iba, nagmukbang kami ito, walang ano, ilaw pa. Ang dami.
Meron, tataba.
Parang ano, parang ako, tumataba na.
Ampalayang ligaw. Hmm.
Huwag magpabaya sa sarili.
<laughs> Kaya nga, alagaan ng sarili.
<laughs> Yan, kakain.
Dahil ang sarili ay ating puhunan. Ayan, nagbabalita.
Kaka, kakain sa tamang oras. Ano?
<laughs> Kakain sa tamang oras ay pag nalit ka ay magiging ano ka na.
Aalokin nyo yung mahal nyo sa buhay. Kasi pag hindi nyo alok, minsan sa sobrang busy, nakakalimutan nila. Kaya laging pagkakain, kakain na kayo. Kain ka na, mahal.
Ayan. Kumain ka na. Ano yan?
Kain ka na.
<laughs> Anong ulam mo?
Yo, gano'n.
Ulit-ulit na itlog.
<laughs> Kahit itlog lang eh.
Tapos may stress. Hindi ka nagpapadala.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Tapos tanungin pa kung anong ulam namin. Sabi niya gano'n.
Kaya pa.
<laughs> Pwede na, ang dami na yan.
Ano kaya siguro to, no? Paksiw. Ayan, kahit anong luto po. Sabawan.
Marami pa doon, lalaki talaga.
Saan?
Yan, no. Parehas lang.
Magluluto po sana kami ni Ethan. Kaso nga lang lakas ng ulan. Hindi po kakayanin kasi po may hangin siya. Hindi kakayanin ng tulay.
Baka mahangin.
Yung pati panluto namin, ma, ma, mamatay yung ating luto.
Mababasa po kami dito.
Ano, bar, ayun, nakaprepare na kami. Kaya po sa sunod na ano na lang po yung luto na luto namin sa outdoor cooking.
<laughs> May mga ano po kami, sa palayang ano, bit-bit.
Ano, palaya. Ayan, basa na tayo.